Anong ganap sa mundo ng showbiz? Marami ang nag-react kay Toni Gonzaga sa ipinost niyang pasilip sa kanyang Instagram account. May mga napawaw sa kanyang kurbada habang suot niya ang isang swimsuit na neutral ang color. May caption itong, "Visualize your highest self and start showing up as her." Bagamat marami ang pumuri, marami rin naman ang nanglait sa kanyang pasilip. Nagtataka pa sila kung ano raw ang gustong patunayan ng misis ni Direk Paul Soriano. Ito ang ilan sa mga komento ng netizens. Lolang lola ang pantyhan. OMG, that's called high waist swimsuit. Nakakaloka ka. Scholarly ang peg ni Toni sa pa-deep niya. Hindi bagay sa aura niya. Lagi may pinapatunayan. Or whatever. I feel like she's always trying so hard to portray an image. Like I don't feel na she's being real every time on her YouTube channel and interviews. Ah basta, her body looks good in the photo nonetheless. Deretso yun katawan. Payat pero hindi sexy. In fairness, nagmatch ang katawan niya sa background ng mga tuwid na puno sa likod. Anong masasabi mo sa balitang ito?